Good morning, mga bay. So, uh, ready ta karon sa atong pana. Kay mamana ta niyang gabi. Kay humana ang fishing ban diri. So, kitang tao ba usahay uh, kusgan pa ta sa Ginoo. Ah, dili gid usahay, murag pirmi. Kay Lunes paingon Domingo atong trabaho. No? Usahay di ta mo simba kay unahon na pangita ng panalangin, no, mga panginabuhian. No, ang Ginoo nato, ingon niya sa Biblia sa Genesis nga sa ikapito nga adlaw nipahulay siya. Nya kitang tao, grabe, Lunes pa ingon Domingo pinangita og panginabuhian. Wa kitay panahon mosimba, uh, mudayeg og magpasalamat sa Ginoo. Muna nga usahay kitang tao kusgan pa ta sa Ginoo, mga bay. Usahay sakit pero mao gani tinuod. Muna nga simba-simba pud ta panagsa. Pasalamatan nato ang Ginoo. Di kay sige ra tag pangita og panginabuhi. Unahon pa nato ang panalangin kaysa naghatag sa panalangin. Peace.